Ninang, nasaan ba Ninong?
Diyan, tutulog.
Natutulog pala, Ninong. Dahan, dahan. Kailangan pala yung huwag maingay. Gawa ba naman, Ninong, ay iimbitahan ko, Ninong. At gawa siya ay may ano,
May grasya.
may blessing.
Basta.
Tulog ila, biglang nagising eh.
Ayan, gising ang Ninong. Kanina pa ako dito eh.
Hmm?
Hinihintay kitang gumising. Nagis narinig mong may grasya eh, bumangon ka, Ninong.
Saan ka nagising?
I will invite you mamaya.
Hmm.
At ikaw ay aking ibibili ng pantalon.
Pantalan. Oh, ay.
Yeah!
Salamat.
At isusuot mo daw yun sa anniversary namin. Ang pantalon, oh.
Aba. Okay.
Aba, hindi anino lang pala, hindi, hindi na ako kasali.
<laughs> Ang ninong ay ibibili po, mga kadokers, ang ninong long hair po ay ipapasyal namin at ibibili ng pantalon mamaya. Yan, pupunta po kami.
Yan.
Ano bang oras ka available nong?
Baka mga, mga alas tres.
Abang alas tres.
Alas kwatro, kaya.
Gayon. Ay, magtitinda pa ako.
O, oh, di bahala ka nga kung ano oras.
Yan, mga alas...
Mga four, four nga, kasarapan.
Kasarap. Mga alas kwatro po ay kami ilalakad ng ninong. Sama si Mate po ata. Ay, sasama natin.
Sasama ba raw?
Baka naman magtampo na yung hindi kasama man lang sa lakad.
Bibili din.
Ay, hindi.
Ah,
Dockers, akin na pong nagising. Ay, dahan-dahan pa po akong pagpasok kanina. Akala ko'y tulog na tulog at nagtanong pa ako sa mga Kuya Ikar. Yung pala naman ay, nung narinig ang blessing ay biglang nagmulat. Kaya, mga, kaya abangan nyo po yung aming paggala mamaya sa Walter Mart na Sugbuya.
oh.
Kasama ko po ang ninong.
Maraming maraming salamat po. At makapagpantalon na din at bagong t-shirt.
Yan. Kaya, <laughs> ano ba size ng pantalon?
thirty-two.
Kaya, thirty-two. Size thirty-two daw po ang pantalon ng Ninong Long Hair. Kaya mamaya pong four P M ay kami ay lalakad na. At ako po muna ay uuwi at sobrang init po din sa amin, sa barangay namin. Kaya mamaya po, abang-abangan nyo po.
At ako po ay maliligo, gawa po, isusukat po yon.
Apay, maaga pa, Ninong. Mamaya ka maligo.
Oo nga, oo nga, oo nga, oo, mamaya.
Pawis-pawis ka agad yan. <laughs> Mamaya-maya po liligo, Ninong. Yan, abang-abang po tayo.
Salamat. Oo. Okay, ah.
Cha- may challenge po, may challenge.
Okay.
Okay, kukunin ng Ninong na. Ano?
Ayun nga, sige.
<laughs>
Oh, bawal. Ah, basig yung salapit na. Yun na. Burara talaga ito.
Yan guys, yan. Aalis na po kami ng mga ninong Longhair. Kasama ko po si Matepo. Hi Matepo! Yan. At saka po ang aking dalawang anak. <laughs> Sarado po muna ang Kadoks Corner ngayon kasi may pupuntahan po kami, may lakad po kami ngayon kasama ang Ninong Longhair. Kaya abangan nyo po ang mga mangyayaring kaganapan mamaya po.
Di punta sa Manila, hindi ako makakasama. Wala akong ano.
Yo guys, nandito na po kami sa sa Walter Mart. Nangunguna. <laughs> Andito, ay, nangunguna na po ang dalawa. Nag-aaway pa, gawa na iwanan ng vaccine card.
Ka kala ko po tao lang yung may wakmak, pati yung aking ano.
Oh, para ka na si Miriam eh.
Ah, punta na po kami.
Asan ba?
Baliktad na place ba?
Hindi, ari nga ba?
Ayan.
Alam nang may lakad. Bakit ba hindi nawawala ang mga katangahan? Aba? Boss, wala rin quarantine.
Yan guys, papasok na po kami ng loob ng Walter Mart yan. Wala pong music, wala pong sound yung aming video kasi malakas po yung music sa loob. Yan, ang dami pong katatawanan dyan kasi ang Ninong Longhair po patawa ng patawa. Tapos, ah, pupunta po kami, dediretso po kami sa Dep store. Then, titingin-tingin po muna kami dyan. Inaantok-antok pa po ako. Yan, <laughs> nahawa na po ang Ninong, inaantok na din. Ang buhok po niya, oh, bagong gupit. Tuwid na tuwid pa po, nakatirik po yung bangs niya. Yan. Ikot-ikot po kami, linga-linga kung saan-saan habang nagtatawanan. And then, siyempre marami pong nakikita, puro katatawanan po talaga yan, lalo na pagkasama po si Matepo. Lahat po napapansin po ng dalawang yan, yan. Ikot-ikot, yan, paikot-ikot po kami dyan. Hanggang sa makarating, makakarating na po kami doon sa Dep Store para po bilhan po ng pantalon ang Ninong Longhair. Yan, malapit na po kami. At syempre, hinahayaan ko lang po ang Ninong kung saan siya pupunta, kung alam po niya yung <laughs> pupuntahan namin. Yan, mga kadokers, yan, titingin daw po siya ng aircon kasi wala pa raw pong aircon yung isa nilang kwarto sa kwarto po daw ni Grace. Yan, pati si Matepo gusto yata bumili ng aircon. Ako naman po nakatingin lang sa dalawa kasi hindi, hindi naman po kami pwedeng mag-aircon kasi lulusot po sa, bubo, sa bahay <laughs> namin. Yo, may nagustuhan yata ang Ninong Longhair. Ay kaso wala pa raw po siyang pambili. Yan, kaya never mind daw muna, tsaka na lang daw po mga kadokers. Si Matepo, si ano, sipat na sipat, mukhang may naispatan na po siyang bibilhin. Yan. Talagang nakakatuwa pong kasama yan. Yan yung long hair, tsaka po si Matepo. Yan, parang gustong-gusto na talaga nilang bumili ng aircon. Yan, tamang-tama naman po kasi summer na po dito sa Pilipinas. Kaya mga kadokers, sana po ay talagang wag naman sobrang init. Yan, dedire-diretso na po uli kami. At pupunta na po kami sa Dep Store. <laughs> Yun, pumasok po ang Ninong, nagpunta po siya sa appliance center. <laughs> Tapos naghahanap po siya. Grace, nasa na ba tayo? Nasa saan na ba yung pantalon? Sabi ko, Ninong, ba't ka pumasok dito? Walang pantalon dito. Ayan, tawa po, natawa, lumabas na po ulit kami. Akala tawa daw po niya sa kalooban pa ng, ng appliance center. Nandoon daw po ang Dep Store. Ayan, Yan, yan. Nakakatawa na po dyan. Yan, namimili na po ang Ninong Longhair. Yan. Pipili na po siya ng pantalon. Yan. Salamat, Mister Canada. Magaling po talagang pumili pala ng pantalon ang Ninong. Talaga pong pinahirapan niya po yung salesman po kasi naghahanap po talaga siya. And binibigay po sa kanya yung may mga bagong uso ngayon. Sabi niya, ayoko niya kasi hindi pa nasusuot, mukhang luma na. <laughs> Tapos, binigyan po siya ng mga design. Ayaw daw po niya kasi hindi pa rin po daw nasusuot. May ngat-ngat na ng daga. Kaya tawa din po kami ng tawa dyan. Yan. Hindi pa po siya talaga makapili. Tagal po talaga pumili ng Ninong Longhair. Yan, ang tagal po talaga. Ang dami po niya diyang pinagpipili. Kaya mga kadokers yan. Maya-maya po ay abangan po natin kung ano po ang mapipili ng Ninong Longhair. Yan guys, nag-fit na po ng pants ang Ninong sa loob yan. Andito po kami sa labas. Siyempre hintayin po namin ang Ninong kasi apat po yung isusukat niya kung alin daw po yung doon talagang sasakto sa kanya at gustong gusto niya. Yan, si ha, habang si Matepe po inaasar po ang Ninong. Ang kinis-kinis <laughs> daw ng Ninong. Yan, lumabas na po ang Ninong Longhair yan mga kadokers. Yan. Tingnan niyo po, sinisipat niya po talagang mabuti oh. Yan. Tingnan niyo po kung ano po gagawin ng Ninong dyan. Yan. Pan, gustong-gusto niya po talaga. Ah, yung una po palang nakita niya, gustong-gusto, gustong-gusto niya po talaga yung una po palang napili niya. Yan. Ang kulit po talaga ng Ninong Long, Ninong Longhair. Ang kulit po talaga niya.
Fly high butterfly. R R G pa pa paro paro G par par G pa pa paro paro G par par G pa pa
Kapal ng mukha mo!
Fly high butterfly. R R G pa pa paro paro G par par G pa pa paro paro G par par G pa pa paro paro.
Yan. Gusto na po mga kadokers iuwi ng Ninong yung pantalon. <laughs> Inilagay niya na po yung kanyang wallet, yung coins, yung susi, yung po, nakita niya po nakasabit na po yung susi, nakabit na po siya. Tapos, Kaya mga kadokers, yan. Nakalabas na po kami, nakabili na po kami ng pants ng ninong at tuwan-tuwa po talaga siya. Yan, tingin-tingin po uli. Yan, parang may nagugustuhan na naman po siya. Yan, ikot lang po kami habang tumitingin po ang Ninong Longhair. Gusto po yata naman ngayon ay speaker. Wow, ang dami talagang gustong bilhin ng Ninong Longhair. Yan. Linga-linga po ang Ninong. Yan, pinasundan ko na po kala Matep sa anak ko yung ang Ninong at baka po <clears throat> makalabas na siya. Nga mga kadokers. <laughs> Pinunta niya, susunod na rin po ako dyan. Yan. Sundan po namin, malapit na po siya sa exit. Yan mga kadokers. Yan. Yun, nandun na po, malapit na po sa exit ang Ninong Longhair. Hindi po kami nakita na nak- nakaupo doon sa waiting <laughs> area. Kaya nakakatuwa po dyan. Kalata daw po dyan, ay nasa labas na kami. Kaya nakakapagod po talaga dyan kasi ang layo na po na narating ng Ninong Longhair. Yun, buti na lang po ay naabutan nila Mate po ang Ninong Longhair. And then, pabalik na na po man po uli kami at kakain naman po kami sa Chowking. Yan. Kakain po kami ng chicken. Yan, ititreat po ang Ninong Longhair. Thank you, Mister Canada, sa pag-treat po sa Ninong Longhair, sa pagbili po ng kanyang pantalon at pagkain po sa Chowking. Yan, kakain po andun po mga ninong sa Alfresco Dining. At ako naman po ay pipila para po mag-order po ng aming kakain. Yan, maluwag na.
Maluwag din eh.
Kakain na po kami.
Oo nga, hindi ko po.
Adjust ka din eh, adjust ka din eh. Dili, dili ka din. Yan.
Hindi, ako ang sisipatin din sa camera, hindi kayo. Marunong. Sabit ka lang dyan.
Di lumipat ka dito. Eh.
Sabit lang kayo dyan.
Parang ang dilim na.
Madilim?
Pailawan mo rin.
Madilim na. Yung?
Kain po kayo.
Tempura nga!
Maraming salamat po. May pantalon na nakakain.
Oo nga, ma- makapal yung ganti.
Walang sans dito na.
Wala, doon sa kabila meron daw.
Oh, ano masasabi mo?
Ah.
Ano masasabi mo, Ninong Longhair? Meron ka ng bagong pantalon.
Maraming salamat po sa nagbigay.
Mister Canada.
Mister Canada, ay totoo po nito. Pamula po nung ako nagbinata, ang nabibili ko pantalon, halaga lang po four hundred, three ninety, pero ngayon po one five,
Oo.
One, one seven.
ah, one seven. Ako naman po tuwan-tuwa. Gusto ko na mapaiyak tuloy.
Sabi mo,
Bago ako pinakain nyo pa.
sabi mo,
Salamat po rin kay Gracie. Kay Grace. Aw.
sabi mo, hindi ko na dapat huhubadin.
Suot-suot ko na po. Ayoko nang hubatin. Yung pala ho, hindi po pwede. Dadaan pa sa mas. Maraming maraming po salamat, Mister Canada. Opo. Kain muna po tayo.
Ayan ka. Ito ba, Mister Canada. Ayan, Mister Canada, mega shoutout at maraming salamat po sa... Eh ba, English speaking?
English speaking.
Ay, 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 English speaking pala naman yan.
Wala na tayong kanin. Wala na. Ay, buubusin ko na rin ulam.
Kapal ng mukha mo!
Hindi pa tapos yan.
Di ba pwede bulsa yan?
Ang tagal ba, no?
Kaya, ano bang in-order mo?
Yung tubig, halo-halo, tas yung tubig. Hingi ka na nga ng tubig kay Nene. Dali, Reggie.
Saan ba sila na eh?
Andun lang siya, sa may counter.
Okay.
Madilim pa ba pa dyan? Madilim na.
May counter ba dito?
Ayun, doon, oo. Sabi mo, hi, sir. Yan. Ito po, Kadoks na maliit. Yan, <laughs> bunso namin.
Hello?
Ayan ang anak ni Kuya Ando. O, hindi mo kilala. Oh.
Si Ni, si Ni.
Thank you, Neng.
Ito na ako sa buwan na din.
Oo. Tagal na yan eh. Halo, halo. Maghalo-halo po ako. Mainit ang panahon.
Kain po kayo.
Ano yan? May tao na yan.
Oo.
Ay, ayan. Puta na kamay yan.
Okay, ah.
Ay, ay, ay.
Cha- may challenge po, may challenge.
Okay.
Ayan.
Okay, kukunin ng ninong na.
Oo, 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 oo.
Game.
Ah, ah. Ay, ah. Oh.
Ayun nga, pigilin.
Ay, umaawa ka mo, madura mo ang tao. Ah. Oh, oh.
Oh, bawa. Ah, basag yung salamin na.
Oh, eh, eh.
Ayun na. Burara talaga.
Tamo, hindi na nagbigay ng tissue.
Ano ba titisuin mo dyan?
Wala.
Baho ng laway nito.
Wala pa ka, ano mo, ano.
Yan, pauwi na kami. Maraming salamat, Ninong.
Maraming salamat po rin, Sir Canada.
Yeah.
Ito po yung binili namin pantalon.
Susuot mo yan sa March eleven, ha?
Binatang binata po nga ang dating din.
Yan!
Maraming po salamat.
Yeah, thank you, sir. Pauwi na po kami. Mister Canada, maraming salamat. Gwapong-gwapo ang aking ninong. Yeah. <clears throat> Pagsuot mo yan, lalong ma-in love si Sally.
Oh, lalo na.
<laughs> Baka makahabol pa kayo.
Baka sabihin sa amin ang bating ko rin.
<laughs> Aray ko. Ang busog ko sa halo-halo ah. Mm. Nga, pauwi na po kami. Padilim na, magtitinda pa po ako. Teka, magpipicture tayo, Nino. Ah.
Surpresa nga ako sa akin, eh, George. Natuwa rin ka ako sa akin.
Yan guys, pauwi na po kami. Nakabili na po kami ng pantalon Ka Longhair.
Alright!
Ayan, at si Mate po ay nabusog na rin.
Kulang.
Ayan, nabusog na.
Kulang pa nga.
At si Ninong daw ay excited sa pantalon. Yan.
Oo nga naman, ay nabitawan.
Ayaw na po ba din?
Susuotin ko yun, ako tulog.
Alam niyo po ba, mga kadokers, ay nakalagay na ang kanyang, kanyang barya, ang kanyang wallet, hindi pa namin nababayaran. Ayaw ho ba din? Pati susi nasa loob na ng pantalon.
Kaya uuwi na kami.
Okay.
Salamat po!
Po.
Alright.
Yan, nandito na po kami. Yan, marami pong salamat. Nakarating na po kami ng maaga.
Hindi ako nakapagsalita. <laughs> Ah, Mister Canada, marami pong salamat.
<laughs>
Nandito na po kami kina Grace sa bahay nila sa Bucana.
Ah, yan.
Inabot na ng dilim.
At talaga pong bago kami nakaalis, nagpahinga muna po kami at busog na busog na po uli. Kaya napakabait nyo po, Mister Canada. Maraming marami pong salamat sa inyo. At ingat po tayo diyan. God bless you po, Mister Canada.
Yon.
Ayan.
Bye-bye!
Bye-bye.
Salamat po!
Salamat, uh, Mister Canada.
Bye-bye! Yan, salamat po.
Salamat po.